Magandang araw! Sa ating ikalawang araw ng pagkatuto, ating tatalakayin ang isang mahalagang bahagi ng buhay pamilya, ang pagiging magulang. Lahat tayo ay may magulang o tagapag-alaga at malaki ang papel nila sa ating pag-unlad bilang isang tao. Ngunit, alam ba ninyo na hindi pare-pareho ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang mga anak? Ang pagiging magulang ay hindi lang basta pagbibigay ng pagkain o tirahan, ito rin ay isang misyon na puno ng pagmamahal, responsibilidad at magandang halimbawa para sa kanilang mga anak. Mahalaga ang papel ng magulang sa paghubog ng ating asal, pag-uugali at kinabukasan. Kaya sa ating aralin ngayon, unawain natin ang iba't ibang estilo ng pagiging magulang at ang mga salik na nakakaapekto sa kanilang mga desisyon at ugali. Sa pamamagitan nito, mas mauunawaan natin hindi lang ang ating mga magulang, kundi pati na rin kung paano ito nakakaapekto sa ating sarili bilang kabataan. Handa na ba kayo? Tara! Simulan natin ang paglalakbay sa pag-unawa ng pagmamagulang. Pag-usapan muna natin kung ano-ano ang apat na estilo ng pagmamagulang. Una, authoritative. Ito ang pinakamainam na estilo ng pagiging magulang. May mainam na alituntunin sa bahay at ipinapaliwanag ito sa mga anak. Malapit ang relasyon ng magulang sa anak kung saan nakikinig ang magulang sa opinyon ng bata at binibigyang halaga ang nararamdaman ng anak. Gayun din, tinuturuan ang mga anak kung paano kontrolin ang sarili. Pangalawa, authoritarian. Ito naman ang estilo ng magulang na mahigpit at kontrolado. Ang magulang ang siyang laging nasusunod kung saan kaunti lang ang kalayaan ng anak, maging ang mga opinyon ay hindi pinapakinggan, at laging may parusa kapag may pagkakamali ang anak. Halimbawa, kapag sinabi ng magulang na hindi pwedeng lumabas, hindi pwedeng magtanong ang anak o magpaliwanag kahit pa mahalaga ito. Pangatlo, permissive. Ito naman ang estilo ng magulang na halos walang limitasyon sa anak. Pinapayagan at malaya ang anak sa lahat ng gusto nito at ayaw rin pagalitan o pigilan ang anak para hindi ito magdamdam. Halimbawa, hinahayaan ng magulang na maglaro ng cellphone buong araw ang kanyang anak kahit may takdang aralin ito. At para naman sa pang-apat na estilo ng pagmamagulang ay ang neglectful. Ito ang pinakamapanganib na estilo kung saan mararamdaman na walang pakialam ang magulang sa anak. Walang sapat na atensyon at hindi sinusubaybayan ang ginagawa ng anak, gayon din ay hindi nagbibigay ng emosyonal o pisikal na suporta sa halos lahat ng pagkakataon.
Halimbawa, hindi alam ng magulang kung saan pumupunta ang anak o kung kumakain ba ito ng maayos. Ngayon naman, dumako tayo sa mga salik na nakaapekto sa paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang anak. Kabilang dito ang kanilang paniniwala, kultura, at karanasan sa buhay. Una, ang paniniwala. Ang personal na paniniwala ng magulang ay ang nagiging gabay sa kung paano nila palalakihin ang anak. Halimbawa, kung naniniwala ang magulang na mahalaga ang disiplina, malamang ay magiging mahigpit ito sa mga alituntunin sa bahay. Kung relihiyoso naman, maaaring iayon nila sa aral ng pananampalataya ang pagpapalaki. Pangalawa, ang kultura. Ang kulturang kinabibilangan ng pamilya ay tumutukoy sa kung ano ang katanggap-tanggap na pag-uugali, ano ang mga inaasahang tungkulin ng bata, tulad ng pagsunod, paggalang sa matatanda, at pagtulong sa bahay. Nakakaapekto rin ito sa paraan ng pagdidisiplina, maaaring pisikal, berbal o positibong paggabay. At ang panghuli, ang karanasan. Ang mga nakaraang karanasan ng magulang bilang anak noon o bilang magulang ngayon ay nakakaimpluwensya rin. Maaaring gayahin nila ang mga estilo ng kanilang magulang o maaari rin nilang iwasan kung ito ay naging masakit para sa kanila. Ang karanasan ay nagsisilbing salamin o aral sa paghubog ng kanilang sariling estilo ng pagmamagulang.
Magandang araw! Tatalakayin natin ngayon ang kahalagahan ng pag-unawa sa iba't ibang katangian ng pagmamagulang at ang epekto nito sa pag-unlad ng bata. Una, sa pangkabuuang pag-unlad ng bata, malaking impluwensya ang pagpapalaki ng magulang sa asal, pag-uugali, self-esteem, at performance ng anak. Nagkakaroon din ng mas malinaw na pananaw ang guro kung bakit may partikular na asal o emosyon ang bata, kaya mas naiaangkop ang suporta sa kanila. Ikalawa naman, sa edukasyon, nagiging mas bukas ang ugnayan ng magulang at paaralan. Nakatutulong ito sa mas maayos na parent-teacher collaboration at pagpapatupad ng interventions programs. Ikatlo, sa panlipunan at kultural na aspeto, lumalawak ang pag-unawa at respeto sa iba't ibang kultura at paniniwala. Nahuhubog din ang empatya at multicultural awareness ng mga kabataan.
At panghuli naman para sa personal at espiritual, napapalalim nito sa mga mag-aaral ang pang-unawa sa kanilang pamilya, moral na kamalayan, at inspirasyon sa pagiging mabuting magulang sa hinaharap. Sa kabuuan, ang pag-unawa sa iba't ibang katangian ng pagmamagulang ay mahalaga sa holistic o yung paghubog ng bata sa kabuuan nitong pagkatao at paglinang ng isang makatao at maunawaing komunidad. Maraming salamat!